Hello mga bading! Ayan. Dito ako magpupwesto ng turtle pan ko dahil may nagbigay sa akin ng snapping turtle. Salamat, Uncle Toto. Walis-walis tayo, kunyari masipag. <laughs> Char! Kalo masipag. Mm-hmm. Punta natin ang bago kong pet. Pinangalanan ko na, ayan. Si Mahal. Yan si Mahal. Chuh, diba? Ang taba. Pero sabi na hindi daw healthy yung ganyan kataba. Sabi ng mga expert. At si Dagul. Si Dagul, yan. Hindi ko alam, hindi ko rin alam paano i-gender sila. Kung ano mga gender siya. Pero pinangalanan ko na lang. Diba? And my pet wala rin pangalan. At ang best friend niya, si Jajap. Diba? And my pet, Kabog. Mumu. Si Mumu. Hello! Charan! May mga pet snakes din ako. Akala nyo ha? Mm-hmm. Yung dalawang albino, yung yellow na yan, mababait. Pero yung nasa taas, no, no, no. Manunuklaw talaga yan, day. Yan. Huh? Mga pet ka, white rat. Future meal ng mga snakes ko yan. Diba? Bongga? Mm-hmm. Mm-hmm. Yan. Diba ang dirty ng likod niya? Mm, diba? Mm, diba? Malumot, maputik. Same sila nito, pero konti lang yung shell niya. Iba-brush ko nga yan eh. Para maganda. Charot. Bongga. Brush, brush, brush. Mm-hmm. At nagalit siya. Nagulat ang bading. At chismosa. Mm-hmm. Ano yun, Maggie? Hi, Maggie! Para mas bongga ang view. Mm-hmm. Uy! Hindi ko alam kung paano mag-brush ng turtle. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko. Or baka nasa-stress siya. Pa-comment naman mga experts dyan sa turtle. Kung tama ba yan pag-brush-brush ko ng ganyan. Dapat ba may water? Oh, ito naman kasi parang may pagka-abnormal ito siya eh. Hindi na siya lumaki. Pero eleven years old na yan, people ha. eleven years old tapos hindi siya lumaki. Tapos mataba. Sabi daw hindi daw, hindi daw siya healthy na turtle kasi masyadong mataba. Yan ang tub ni mahal ko. Yan. Tama ba yun? Mm-hmm. Post kami ni mahal. Mm, diba ang taba? Kita niyo yung mga braso niya. Tignan niyo. Oh, diba ang taba? Mm, pag kayo nakagat niyan talaga. Hmm, putol. Oh, kargahin natin itong si Dagul. Pak! Diba? Oh, saan ka dyan? Putok ang dede mo, day. Mm-hmm.
Putok talaga ang dede mo dyan. Super bigat niya. Hindi ko alam kung ilang kilo siya. Pero talaga, super bigat. Mm, da. Tignan mo na nagapamaak talaga siya. People, hindi siya friendly ha. Hindi talaga siya friendly. Kaya sa may mga bata dyan, nako, mag-ingat kayo ha. Pag sa mga may magbalak-balak magpunta sa bahay namin, my God, hindi po siya friendly ha. Hindi siya pwedeng tusok-tusukin talaga. Pag kayo napa-, napaakan yan, talagang putol ang mga daliri nyo. Sa mga bata, hindi siya advisable i-pet. Pero since, my God, buraot ako, thank you po sa nagbigay. Uncle Toto, baka naman. Meron ka pa dyan. Bigyan mo na ako. Hmm? Salamat, love you sa mga natitira mong mga pets dyan. Persian cat. Saan na kaya yun? At saka yung alligator gar, bet ko yun. Mm-hmm. Close up tayo kay Dagul. Diba? Ang nice ng ski-, skill. Ng kuan niya, shell niya, ang bongga. Mm, da, tignan mo. Talagang nagapamaak siya, people. Mm, diba? Mm, takot ang bading. Oh, takot ang bading. Hindi ko alam paano magkarga ng turtle, mga people ha, mga bading, mga kabading dyan. Sa mga expert dyan sa mga turtles, paturo ako paano maghawak ng turtle, lalo na yung mga ganyan kalaki. As in, hindi ko alam paano siya kargahin, hilain, o so, hindi talaga, first time ko mag-alaga ng ganyan kalaki, tapos exotic pa, tapos nagapamaak pa. Ay naku Lord, Diyos ko, nakaka-stress talaga. Parang puputok yung dede ko dyan. Tingnan niyo, tingnan, kahit anong hila ko, di ko siya carry, day. As in, literal na as in, mabigat, na malakas, na ewan. Diyos ko, as in, super. Kaya, nako, mahabang pasensya. O, ayan, siya na lumapit dun sa tab niya. Hmm, karga, bading. Hmm, diba? As in, super bigat niya. Talagang utong na utong ako dyan. At napagod ang bading. Hmm, pose. Da. Hmm, hugas muna tayo ng kamay dahil super dumi niya. Ayan, ang final ko. Mm-hmm. Diba? Oh, saan ka dyan? Diba ang bongga, mamahalin. Oh, diba? Ay, well, anyway, till next video, bye. Love you. Mwah. Yan, picture tayo, day. Mm-hmm, picture. Oh, diba ang cute? Yes, aha.